Para sa mga nakakatawa, nakaka-inspire, nakakainis na balitang artista, tumutok lang at mag-subscribe sa Artista Updates Channel. Dito mo talaga makikita ang tunay na skin ni Ellen Adarna Ramsay. Na-post ng kanyang husband na si Derek ang video ni Ellen habang ito ay natutulog. Makikita talaga ang pores niya pero maganda pa din, no filter at talagang no makeup look. Ito ang ilan sa mga post ni Ellen na ginamitan ng filter. At eto uli ang legit na no filter. At totoo naman na super pretty pa din niya. Ganito din ang mukha ni Ellen at Derek pag nag-swap sila. Abangan natin ang ganti ni Mrs. Ramsay dahil hindi ito patatalo.